Yes, magandang tanghali mga minamahal ko mga taga-subaybay. So lumabas ako sa bahay para bumili ng ulam para sa tanghalian. At ito nga yung binili kong ulam. Ito yun, oh. So habang sa aking paglalakad, pauwi na ako sa bahay, ay may nadaanan ako rito na nagkakariton na nagtitinda ng mga suha. At mukhang parang naglalaway yata ako eh. Medyo naglalaway ako. So tumigil ako rito at <laughs> bumili ako ng isang piraso na suha at ito, medyo maliit lang yung binili ko. Ito yon. Ayan. Ito naka-plastic na nga. <laughs> Pina-plastic na. Ito yung binili ko. So nabayaran ko na rin. Naisip ko na ay siya nga pala, kuhanan ko pala ng video yung binilhan ko na suha. Kasi nakalimutan kong kunan. So naalaala ko lang din nung aalis na ako. So binalikan ko para kuhanan ko ng video ang nagtitinda ng suha. At anong pangalan mo nga kaibigan?
Remart, kaibigan, Remart.
Remart?
Oo, Remart.
Remart. Remart pala ang pangalan ng kaibigan kong ito na katulad ko rin na naghahanap buhay. Ako naman, ang hanap buhay ko, pamimili ng mga halo-halong kalakal. At hindi pa nga ako nakalabas ngayon at may inaayos ko kasi yung ano, yung bubong ko, nagtutuluan kasi sa bahay, kaya hindi ako nakalabas ngayong araw na ito dahil nag-aayos ako ng bubong. At sana nga maayos ko para sa ganon wala nang tulo kasi tag-ulan na. Yan at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Please like and share po. Maraming maraming salamat po.